Kapag nagmamaneho ka sa highway, marahil ay napansin mo na ang mga dambuhalang truck na kashare mo sa kalsada. Ang mga higanteng ito na kadalasang tumitimbang ng sampu-sampung libong libra ay nagdadala ng iba't ibang kargamento mula sa mga grocery hanggang sa mga materyales sa konstruksyon. Isa sa mga bagay na nagtatangi sa mga truck na ito mula sa karaniwang sasakyan ay ang sistema ng preno na kanilang ginagamit. Hindi tulad ng mga pampasaherong kotse na gumagamit ng hydraulic brakes, ang malalaking truck ay umaasa sa air brakes o preno na pinatatakbo ng hangin. Ngunit bakit nga ba kailangan ng ganitong uri ng preno ng mga mabibigat na sasakyan? Ano ang dahilan kung bakit mas pinipili ang air brakes para sa malalaking truck at paano nga ba ito gumagana? Sa video na ito, susuriin natin ang kamanghamanghang mundo ng air brakes mula sa mga dahilan kung bakit ito ginagamit sa malalaking truck hanggang sa mga mekanismong nagpapagana rito. Bakit air brakes ang ginagamit ng malalaking truck? Upang maunawaan ito, kailangang maintindihan muna natin ang laki at bigat ng mga truck na ito. Ang isang fully loaded semi-truck ay maaaring tumimbang ng hanggang eighty thousand pounds o higit pa, depende sa batas ng bansang pinatatakbuhan nito. Dahil sa sobrang bigat, kinakailangan ng makapangyarihan at maaasahang sistema ng preno, lalo na sa matitinding kondisyon. Ang mga hydraulic brake na ginagamit sa mga karaniwang sasakyan ay umaasa sa isang saradong sistema na puno ng brake fluid. Bagamat mahusay ito para sa maliliit na sasakyan, hindi ito sapat para sa bigat at pangangailangan ng isang dambuhalang truck. Isa sa mga pangunahing kahinaan ng hydraulic brake ay ang posibilidad ng pagkabigo kapag nagkaroon ng tagas sa sistema. Kapag nangyari ito, maaaring tuluyang mawala ang kakayahang magpreno, isang napakadelikadong sitwasyon para sa malalaking truck na maaaring magdulot ng malalaking aksidente. Paano naiiba ang air brakes? Ang air brakes ay dinisenyo upang maiwasan ang ganitong uri ng kabiguan. Sa halip na likido, compressed air o pinipigang hangin ang ginagamit upang paganahin ang mga ito. Ang pangunahing bentahe nito ay ang pagiging fail-safe kapag nagkaroon ng tagas o pagbaba ng pressure sa hangin, kusang nag-a-activate ang preno upang mapatigil ang truck. Ito ay dahil karamihan sa mga truck na may air brake ay gumagamit ng spring brakes na karaniwang nakarelease dahil sa presyon ng hangin. Kapag bumaba ang presyon, ang mga spring ay kusang naglalapat ng preno, kaya't ligtas pa rin ang sasakyan kahit mawalan ng pressure. Ang built-in na safety feature na ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ginagamit ang air brakes sa malalaking truck. Paano gumagana ang air brake system? Ang air brake system ng isang malaking truck ay komplikado. Binubuo ng maraming bahagi na nagtutulungan upang matiyak ang ligtas at episyenteng pagpepreno. Ang mga pangunahing bahagi nito ay ang air compressor, air tanks, brake chambers, iba't ibang valves at hose na kumukontrol sa daloy ng hangin. Nagsisimula ang proseso sa air compressor na pinapagana ng makina ng truck. Ang tungkulin nito ay mag-compress ng hangin at ipadala ito sa mga storage tank kung saan ito nakaimbak hanggang sa kailanganin. Ang mga tangke ng hangin ay napakahalaga dahil nag-iimbak ito ng sapat na hangin upang magamit sa pagpepreno ng ilang ulit kahit pansamantalang tumigil sa paggana ang kompresor. Isa rin itong karagdagang proteksyon upang masigurong mapapatigil ang truck kahit may aberya. Kapag pinisil ng driver ang brake pedal, pinapakawalan ang hangin mula sa mga tangki papunta sa mga brake chamber sa bawat gulong. Sa loob ng bawat brake chamber, mayroong diaphragm o piston na gagalaw kapag may presyon ng hangin. Itinutulak nito ang isang rod na konektado sa mekanismo ng preno na siyang nagpapadiin sa brake shoes laban sa brake drum o disc na lumilikha ng friction para pabagalin ang truck. Ang lakas ng pagpepreno ay direktang nakadepende sa dami ng presyong pinapasok na hangin. Kaya't may kontrol ang driver sa kung gaano kalakas ang preno. Ang dual circuit system, isa pang natatanging aspeto ng air brakes, ay ang dual circuit system. Karamihan sa mga truck ay may dalawang hiwalay na sirkito ng hangin, bawat isa ay kumokontrol sa ibang set ng preno. Kung sakaling pumalya ang isang sirkito, ang isa ay patuloy pa ring gagana na nagbibigay ng sapat na lakas upang mapatigil ang truck. Ito ay isa pang layer ng kaligtasan na nagpapakita kung gaano kahalaga ang pagiging maaasahan ng air brake system. Ang papel ng air dryer at safety valves? Isang kritikal na bahagi ng air brake system ay ang air dryer. Kapag humihigop ng hangin ang kompresor mula sa paligid, sumasama rin dito ang halumigmig o moisture. Kung hindi ito aalisin, maaaring magkondensa ang tubig sa loob ng mga linya ng hangin at tangke na maaaring magyelo sa malamig na panahon o magdulot ng kalawang at iba pang problema. Ang air dryer ang nag-aalis ng kahalumigmigan bago pa pumasok ang hangin sa storage tanks, kaya't nananatiling maasahan ang sistema ng preno sa anumang klima. Mayroon ding mga safety valve tulad ng governor na kumokontrol sa output ng air compressor batay sa dami ng pressure sa sistema. Kapag naabot na ang itinakdang antas ng pressure, pinatitigil ng governor ang compressor upang maiwasan ang sobrang presyon. Bukod dito, meron ding mga pressure relief valve na naglalabas ng sobrang hangin kung lalampas na sa ligtas na antas ang pressure na nagpoprotekta sa buong sistema ng preno mula sa pinsala. Bagamat napaka-epektibo ng air brakes, kinakailangan pa rin ang regular na maintenance upang matiyak na maayos itong gumagana. Dahil sa kritikal na papel nito sa kaligtasan ng mga truck, ang pagpapabaya sa pag-aalaga ng air brake system ay maaring magdulot ng malubhang panganib. Halimbawa, kapag kupas o padpad na ang brake shoes o drums, bumababa ang bisa ng pagpepreno. Samantalang kapag may tagas sa mga linya ng hangin, maaaring bumaba ang air pressure at magdulot ng kabiguan ng preno. Dahil dito, Kinakailangang regular na suriin ng mga driver at maintenance crew ang buong air brake system upang matukoy kung may pagkasuot, sira o tagas. Kasama rito ang air compressor, air tanks, brake chambers, at lahat ng valves at hose na konektado sa sistema. Isa sa mga pinakamadalas na gawain sa maintenance ay ang pag-drain ng air tanks. Kahit meron ng air dryer, may posibilidad pa ring maipon ang kaunting moisture sa tangke sa paglipas ng panahon. Ang regular na pag-drain nito ay pumipigil sa pagbuo ng tubig at sinisiguro na tuyong hangin lamang ang nananatili sa sistema. Mahalaga rin ang pagsusuri ng slack adjusters na siyang nagtatakda ng tamang distansya sa pagitan ng brake shoes at drums. Kapag hindi tama ang pagkakaayos nito, maaring humina ang pagpepreno o hindi pantay. Ang pagkasuot ng mga preno parehong maaring magdulot ng panganib sa kaligtasan. Bakit air brakes ang pamantayan sa malalaking truck? Dahil sa komplikado ngunit ligtas na disenyo ng air brakes, malinaw kung bakit ito ang pamantayang sistema ng preno para sa mga malalaking truck. Ang kakayahan nitong kusang mag-apply ng preno kapag nawala ng air pressure, ang dual circuit design, at ang matibay na estruktura nito ang mga dahilan kung bakit ito ang perpektong pagpipilian para sa mabibigat na sasakyan. Hindi tulad ng hydraulic brakes na lubusang pumapalya kapag nagkaroon ng tagas, ang air brakes ay patuloy pa ring gumagana kahit sa ilalim ng mahihirap na kondisyon. Mahalaga ito lalo na sa mga truck na bumabagtas ng mahabang distansya, kadalasan sa mabundok na kalsada o sa matinding lagay ng panahon kung saan masyadong nasusubok ang tibay ng mga preno. Bukod pa rito, madaling iakma ang air brake system sa anumang laki ng truck, mula sa mga medium duty hanggang sa pinakamalalaking tractor trailer. Kapag tumataas ang bigat at laki ng truck, maaari lamang dagdagan o palakasin ang sistema nang hindi kailangang palitan ang buong mekanismo. Ang kakayahang umangkop na ito ang isa pang dahilan kung bakit nananatiling pinakamainam na opsyon ng air brakes sa industriya ng mga truck. Sa kabuuan, ginagamit ng malalaking truck ang air brakes dahil nagbibigay ito ng mataas na antas ng kaligtasan, pagiging maasahan at kahusayan na kinakailangan upang mapangasiwaan ng napakalalaking bigat ng mga sasakyang ito. Ang fail-safe na katangian ng air brakes, ang kakayahan nitong gumana sa iba't ibang kondisyon at ang redundancy o backup features ng sistema yung dahilan kung bakit ito ang pinakamainam na solusyon sa pagpepreno para sa mga mabibigat na truck. Ang pagkasiunawaan sa kung paano gumagana ang air brakes ay nagpapakita ng katalinuhan ng mga inhinyerong bumuo nito, isang sistemang pinahusay sa loob ng maraming dekada upang matiyak na ligtas at maasahan ang pagpapatigil ng mga dambuhalang sasakyan. Kaya sa susunod na makakita ka ng malaking truck sa kalsada, tandaan mo na ang air brake system ang isa sa mga mahahalagang teknolohiyang nagbabantay sa kaligtasan ng driver at ng lahat ng gumagamit ng daan. Maraming salamat sa panonood. Kung may mga mungkahi kayo para sa aming susunod na video, huwag mahiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Bibigyan namin kayo ng pasasalamat sa inyong ambag.